Nagsimula ng umaksyon ang Commission on Elections o COMELEC para tugunan ang mga nais bawiin ang kanilang lagda sa kontrobersyal na signature campaign para sa isinusulong na People's Initiative upang amyendahan ang saligang batas. Una rito ang paglalabas ng poll body ng withdrawal form na maaaring makuha at isumite sa Offices of the Election Officer sa buong bansa. Available din ang withdrawal form online.
Papayagan natin yung pagsasubmit ng ating mga kababayan na lumagda sa mga signature sheets na nasubmit sa mga local COMELEC namin uh, upang for record purposes, at least man lang ay uh, meron po kaming hawak na, may, na sila ay uh, nagbabago ng kanilang kaisipan.
Kaugnay nito, naniniwala si dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na kahit bawiin ang mga lagda ay itutuloy pa rin ng COMELEC ang pag-aksyon dito.
Alam nyo, <clears throat> kahit anong gawin ng COMELEC, isole o manatili dyan sa kanilang komisyon ang mga pirma, hindi naman yan mapipigil eh. Mm-hmm. Sapagkat <laughs> obviously talaga namang itutuloy nila.
Nilinaw naman ng COMELEC na ang pagtanggap nila sa withdrawal form ay para lamang sa mga layunin ng pagtatala at hindi bilang formal na aksyon ng komisyon sa mga petisyon kaugnay sa People's Initiative. Sinabi din ng komisyon na hindi nila maaaring sunugin o ibasura ang mga lagda dahil accountability ito ng COMELEC at maaari silang mademanda.
Hindi namin aaksyonan yung lahat ng iyan, parang hindi rin namin inaksyonan yung pong uh, mga signature sheets sapagkat nakasuspend nga po ang ating proceedings. Uh, yan naman po ay for record purposes lang. Ito ay hindi nangangahulugan na nililift na ng COMELEC ang order ng suspension ng aming COMELEC resolution at ng suspension ng proceedings.
Babala naman ni Panelo ukol dito.
Ngayon, <clears throat> pag uh, ito'y inaprubahan, ay maniwala kayo, ah, may aakyat sa Korte Suprema. Isa na ron si dating <laughs> Presidente Duterte. Sapagkat para sa kanya eh, yung ginawa nila, panloloko, ay hindi po pwedeng bigyan ng pagpapahalaga at hindi pwedeng ipatupad ang mali at irregular at illegal na pagkuha ng mga pirma ng mga tao sa pamamagitan ng panloloko at pagsusuhol.
Sa ngayon, suspendido ang anumang proseso para sa People's Initiative.